Dumating kami sa store nito, nandun na siya at nag-aantay kasi sabi ni Jom, meron pa daw natirang anim by, ano no, walong pirasong turon, tapos inantay niya ako para sa akin na lang daw niya ibebenta. So ayun, habang nagpe-prepare kami, wala siyang kaalam-alam nito. Kinakausap lang namin siya dahil ang pagkakaalam niya, ako talaga yung may birthday at inimbitahan ko lang siya para maging bisita ko. So na-prepare na namin yung lahat ng food, tapos picture-picture muna, tapos until
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Blow the candle.
Oh! Ay, sa'yo yan eh. Sige na, mag-wish ka. Mag-wish ka, tapos blow mo.
Ah, mag-wish ka muna. Kung anong wish mo?
Wish mo ice cream.
Yay! Ikaw, kailan birthday mo?
June 9.
Oh, ito naman sa'yo. Blow the candle. Blow mo. Yay!
Nakakataba ng puso, mga loves, na kahit sa simpleng bagay katulad nito ay nakakapagpasaya tayo ng mga batang maraming pinagdadaanan sa buhay. Sa kabila ng kahirapan ay hindi natitinag at patuloy na lumalaban sa buhay. At dito ay nagsimula na kaming kumain. Ang dala ko lang dito is yung cake na para sa kanya, tapos yung spaghetti na pinaluto ko kay Tita Tess, na grabe, nasa reunion si Tita Tess pero one call away, pinagluto niya kami ng spaghetti. Kasi ang original plan lang talaga nito is bibigyan ko siya ng cake. Pero syempre sabi ko parang wala namang kainang mangyayari. So sabi ko magpaluto na lang ako ng spaghetti para kahit papano meron kaming kakainin.
Anong masasabi mo?
Masasabi mo?
Eh, umiyak ka muna, charot.
Pinaiyak.
Pinaiyak.
First time mo mag-birthday mo, anong handa mo?
Nung last year, pansit lang.
Okay. Pansit? Tsaka, may ice cream.
Wala ka bang scooper, Day?
Wala!
<laughs> Grabe siya. Siya unang bibigyan ng may birthday.
Ang laki!
Oh! <laughs> Happy ka? Happy, happy?
Ano, Bi, kamusta?
Ito, Mami, sobra.
Ikaw, Boo. Happy ka? Yee. Busog ka na? Happy ka? Smile ka muna. <laughs>